Matin nagtangay.
Matinag.
Ala na. Ala, huli na si ma'am oh. Ma'am, kaya mo yan! <laughs> Kapit ka lang! Huwag kang bibitaw!
Mga katukats, good morning po sa atin lahat. Uh, ngayon po isa mag-ride tayo May twenty-six, O T W to Itogon Benguet. Maligo tayo doon sa may hot spring ni Ma'am Marilo. Sa kanya paghahari. Ito kasama yung mga Shadow Hunter, oh. O, di ba? Sana all, bago uniform.
Hi, fans!
Sana all, baka bago uniform nyo.
Siyempre naman.
Oh, papa, oh, sarapan. Oh, di ba? Oh. Tres, sasayan na, Tres, sasayan na mo. Si Tres, wala wala si Tres ah. Ay, busy. <laughs> Yan, let's go.
Wala siya. Wala, wala ang O B R. Mamaya magkakaroon na siya ng O B R si Ma'am Tess.
Samahan nyo kami. Ipapasyal ko kayo sa Itogon Benguet. Let's go. <laughs>
Mainit muna tayo sa Zumba.
Ay, sumba na tayo. <laughs> Kaya naman maaga eh. Sarado yung, sarado yung mix-mix. Sarado pa?
Ha?
Yung mix-mix sarado pa? Mix-mix. Yun doon, sa Blan. Di ba nakain doon? Sarap doon.
Yun yung nagilyan nyo.
<laughs> Ano yun yan? <laughs> Oh, may sumba oh. Saan tayo sumba nila?
Sekarang kita hajar pinggang lagi. Karena banyak teman-teman nih yang pinggangnya lagi bermasalah. Banyak gelewer-gelewer ya. Teman-teman bisa contoh nih Bu Julia. Rajin olahraga. Usia sudah berapa Bu Julia? empat. Wah, nggak mungkin gitu.
You know? You know?
Double. Satu tangan di pinggang. Good job. Selain melatih kaki, perut, perut samping. Good.
Ah, uh, ngayon po, stop over mo tayo. Malapit tayo sa Baguio, mga thirty minutes na lang. Nandito tayo sa I Love Banangan. You know? Uh, you know, I Love Banangan. Ah. Ayun mga kapatid sa atin, oh. Maggatas ba tayo? Oh, gatas yan. Paminsan-minsan maggatas ka rin, huwag puro tubay ito. Oh, sarap man. <laughs> Atin tayo ng charity sa ano sa Baguio Benguet. Tapos pagkatapos ng charity, punta tayo sa ano um, Itogon Benguet sa hot spring doon kala Ma'am Marilo, kala Pulang Manok yun, oh. Maligo tayo doon ng swimming pool. Kaya samahan nyo kami. Ipapasyal pa namin kayo sa malayong malayong lugar. Ako po pala si Ducati Alonzo Motovlogger. Kaya please po po follow aking Facebook page at aking YouTube channel para sa more video. Go! Kita tayo. Igatos pala. Sorry. Mm. Sarap. Ngayon, papunta pa tayo ng Baguio City. Welcome to Baguio City. Sa mga Ducats, ah, ngayon po is uh, May twenty-six. Pagkatapos po ng charity natin sa, ayun, anong pangalan yun?
San Vicente Elementary School, Baguio.
Elementary School, no? Baguio. Yan. Ngayon po is uh, nag-side trip tayo dito sa may Itogon Benguet. Lalangwi tayo, mag-hot spring tayo. Kasama si Sir Fernando!
Hello po, hello.
Ayo. Kaya ta, kaya ta, samahan nyo kami.
Walwal Malala.
Ipapasyal namin kayo dito sa may Itogon Benguet. Sa hot spring. Let's go. Parang gana, parang gana tubig mo ah. Medyo di maganda yung partner ko na masakit yan ko, pero hindi ako hihinto para ikwento sa inyo yung mga at ipakita sa inyo yung mga lugar na di nyo di kayang pasyalan ng iba, kaya share ko sa inyo. Tara, let's go. Nandito na po tayo, kaya let's go, tara. Ano punta? Ano punta? Doon sila doon, doon. Ay, dito may daan, oh, dito. Naligaw tayo ah.
Ayan, wala na.
Sir, pakita mo sa kanya sir yung ano tayo, yung simoy yan. Wow, sarap. Oh. Welcome to Itogon Benguet. Let's go. Hindi may alat nyo. Dito pala tayo. Ayun sila oh. Video sila sir oh. Yo, kami naman kayo dyan. Ano? Masaya pa. <laughs>
Tama-tama, may goggles ako dito. May goggles.
Yo, good morning po. Yo, let's go. Opo. Good morning po. Hello, guling ko oh. Sarap. Tayo. Nadigay ako tatlo eh.
Okay na, pre. Okay na.
Naglalakad ako, natandang siya eh. Nagdigay tatlo.
Ma'am, bakit
Ako digay Okay, okay na yun. Yan po mga kadukat, nandito na po tayo sa Itugon Benguet. Sa ating Shadow Hunter Riders Club.
Bumabawi na, bumabawi na.
Woo!
Bumabawi, bumabawi.
Laban lang, kahit masakit yan. Laban lang, go. Katap katapat yan, katapat yan, Red Horse.
Tara, kain na tayo. Kain na, magasolina tayo.
May lasa. Swimming pool, oh. Alright.
Painumin ko mamaya.
Ano yan? Hot spring yan. May masyado, oh. Sarap. Masarap ba dito? Masarap pero mahabang rough road. <laughs> Oo, wala naman.
Sir.
Oh. Pabalik pa ba dito? Ayaw mo na. <laughs> Ayaw mo na. Ayaw niya ba?
Ang hot.
Ha?
Ang hot. Ang hot.
Hindi ako kakain?
Huwag kang kakain, pre.
Di ba pwede kumain?
Yung kakainin mo, bigay mo na sa akin.
Yan, dati mo. Sinabi ko kayo. Oo.
Yung kakainin mo, pre, bigay mo sa akin.
Oo.
Masakit ang aking ngipin.
San Fernando! Lagot na naman tayo kay Boss Biling yan, di mo sinama.
Sir, ang hot.
<laughs> Ah.
Ang hot.
Buti ka pa, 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 uh, bakasyon, bakasyon ka lang ah. Ah.
Nakalib. One week.
Ala, ala, ala.
One week.
One week in leave mo? Huwag naman, kawawa yung Ducati ko doon. <laughs> Boss, oh. Oh. Kaya, ganyan po kaganda yung swimming pool dito. Ito Benguet. Ano po yan? Hot spring po yan. Ganda dito, oh. Oh.
Pinakadulo, ma'am. Nabalik ko na yun.
Ganda dito, oh. Yung swimming pool yan. Oh. Dahan-dahan ka, baka sa tiyan mo, maawa ka sa akin.
Nge.
Sarap.
Ang gamot.
Gamot, gamot sa sakit yan tiyan. Teka dito, nakakuha. Noon, Sagada, Pagudpud. Ngayon, Itugon man nun.
Nagutom na.
Sarapan.
Nagutom. <laughs>
Pati ko lang. Saan kumain? Tres, di ba taga pwede kumain? Tres. Di pa taga pwede kumain nito?
Di pwede, pre.
Balon-balunan yan eh. Di pwede? Paano yung pagkain ko?
Bigay mo sa akin, masakit ang aking ngipin.
Grabe ka naman sa akin. Kala ko love mo ako, tapos di mo papakainin.
Talaga.
<laughs> Sabi mo,
That's for your health.
asak lang suguan ko? Sige na. I love you nga, puso.
For your health.
<laughs> May play na, ano, masaya ka? Okay lang? Sarapan. Video okay pa, oh. Sino? Si Makoy. Oh.
Bakol!
Si Roger. Sarapan. Ganyan pa yung grupo namin, Shadow Hunter. Ang sarap kuma ang sarap kumain, pero masakit yung tiyan ko, madi.
Kumain ka na, sir.
Sige. Yung pagkain sa inyo muna. Araw nyo ngayon. <laughs> Ano? <laughs> Ano? Ay, sir, hindi ako, sir. Ano hindi ako, sir?
Yung mangga.
Mangga, oh. Sir Makoy, oh. Sana all, papasyal-pasyal lang. Sarapan. <laughs> Oh, pati si Ma'am Naila, nagluluto na rin.
Oh, ano nyo na yun?
Oh, yung mga girls, oh. Oh, iyaw, iyaw, iyaw. Oh, imagine po. <laughs> Sarapan. Pasyal, bakit ni Sir, Sir Sumilian? Sarapan. Eh, pikira ka, pikira, pikira, pikira ka, pikira ka ta. Yan, yan, yan. One, two, three. Oh, taas kamay, taas kamay. <laughs> Ang kita na ulo mo, ah. <laughs> Kita na ulo mo, ah. Woo, sarapan.
Lalim, ang lalim.
Marshall, ilang, ilang, ilang linggo yung bakasyon mo? Ilang, ilang linggo?
One week.
One week?
One week lang, kuya.
<laughs> One week? Sarap naman.
Ngayon lang to. <laughs>
<laughs> One week daw siya. Boss, one, one week daw siya magbakasyon.
Lagot. One week lang, one week.
<laughs> One week daw. Eh, luto-luto kami, mangga. Oh, may, may baboy pa, oh.
Asim.
Sarap.
Mainit.
Yan, may iyaw-iyaw tayong tilapia dyan. Kaya mga cowboy, oh. Oh, meron din sa tayong tahong. Sarap, eh.
Wala silang short doon sa maligo.
No, mainit yan, oh. Oh. Sarap ng buhay nyo, ah. Oh. Rito sa buhay, oh. Ma'am Donna. Sayang. Oh. Sarap, eh. Buti pa ito mga to, pabakasyon-bakasyon lang, eh. Pero Berto, ah, ilang linggo bakasyon mo? Ilang, ilang linggo bakasyon mo?
Ah, one week, one week.
One week? Ah, sabi mo kay Boss Willie, di, di ka muna magbiyahe. One week. Siyempre, kailangan na puro trabaho, di ba?
Oo ah. Pera lang yan.
Pera lang yan. Kaya, kaya ang utangin, kitain.
Kayang utangin. Ah, ngayon, ngay- ngayon lang mangyari sa buhay namin.
Oo. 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 Once in a blue moon lang to, no?
Oo ah.
No.
Bukas, pasada na naman. Ay, hindi pala, wala.
Oh, di mo na naman bukas?
Oo.
Sabi mo, one week yung bakasyon mo.
Oo. Pang one, pang one week na ngayon.
Oh. One, one week na ngayon. <laughs> Grabe yung one week ko, isang araw, ah. <laughs>
One day pala, one day.
Oh, one day.
Oo.
Oh, sir, paano ba yan?
Oh.
Ibig sabihin, di sarado yung, yung ano mo ngayon, yung shop mo ngayon.
Ay, oo ah.
Oh.
Pang kwanto, pang rice rice pag sa linggo.
Oh. Nasa ka ba ngayon? Nasa ka ngayon?
Uh, ito, Itugon, Benguet.
Wow, sana all. Ito gubit. Yung parang short-short lang, oh. Sarap naman buhay nito.
Nasa hot spring siya, hot spring.
Oh. Oh.
Hot spring.
<laughs> Oh, nasa ano siya? Nasa Mainit Spring. Oh. Masaya ba mga rider, sir? Masaya?
Masaya.
Oh, oh, nakailang ano ka, nakailang nakailang spot ka na napuntahan mo.
Walang kapantay. Mga, oo.
Una, Sagada. Sumunod, Pagudpod, ganyan, itong Benguet naman.
Pagudpod. Benguet na naman.
Sarap. Ano susunod?
Baler.
Wow. Sa ano, um, sa Viber, mag-rides kami, ito, ano, ano, sa ano naman kami, sa may Baler naman kami.
Baler, Baler.
Ikot natin yung buong mundo. Let's go, di ba?
Yes.
<laughs> Sarap.
Babaw, ma'am, babaw. Yan yung nawawala. Ma'am, hanggang dito lang yan, oh, ma'am. Ma'am,
Oo.
Diyan, masyadong
dito lang siya, oh.
Oh.
malalim. Oh, malalim dyan.
Oh. Sarap.
Wala na, nauna ulo.
Oh, una una, ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na. Ano yan?
Ma'am, oh, ang babaw.
Babola. Papagyak yung paa niya. <laughs> Papagyak yung paa mo, mababaw ah.
Babaw. Oh, eh, mama, nakatayo.
Ah, ligo na, Ma'am Gladys. Ma'am Gladys.
Ayaw ko dyan.
Lulutang ka dyan, promise.
Mama, ma'am, oh.
Oo, lulutang ka dyan.
Anya, pit na to, ma'am.
Oo.
Five feet?
Oh, forfeit lang yan.
Oh.
Four feet.
Galing naman kayo. Batang may laban. <laughs> Yan, ligo tayo, George. Ligo tayo, George. Yee! Don Robert.
Wow.
Don Robert, salamat sa ano ha, pag-ibita mo dito sa may resort mo ha.
Oh, walang anuman.
Hmm. Sana, Don Robert, pagka ano, yung nakaraan, pinasyal mo kami sa lugar mo sa may Sagada, yung, yung rest house mo doon.
Oh.
Tapos sumunod sa Pagudpud naman, yung isang rest house mo doon. Ngayon sa Itogon Benguet naman, sana all naman, sana all, sobrang yaman, Don Robert.
Hindi lang yan, sir. Marami pa.
Mara,
Marami tayong kuwan, pupuntahan.
Kaya, kaya nga dun eh.
mara, ibig sabihin, mara, hindi na ito lupain mo, marami pa.
Oo, marami pa.
Grabe naman lupain ni Don Robert.
Pero dahan-dahanin natin para kuwan.
Para,
Para hindi tayo maubusan ng kuwan, ma-rides.
ng rides. Kala ko, hindi mabusan ng babae.
Sa linggo, sa, li- sa sunod na linggo, mas malayo.
Oh. Saan tayo?
Bawang.
Bawang? Sa Bawang, ang layo. Layo ng Bawang ah. Para sa sa Fernando, tapos Bawang na.
Oh, bawang. Bawang Abra. Bawang Abra.
Oh. Yun po, yun, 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 yun. Nakikita yung kalbo, yun, yung kalbo, yung kalbo.
Ayan. Yan si Buddha na nawa, nawawala.
Yung kal Oo. Yan po si, ano, yung napanood yung pelikula na ano, yung Little, Little Chinese, Little Chinese.
Little Shaolin.
Little Shaolin, oo, oh, siya yun.
Ah, siya yun.
Tumanda na kasi. Tumanda ng dalawang taon, kaya lumaki agad. <laughs>
Marunong nang mag-Ilocano.
Oo. <laughs> Hmm.
Amo na pagditin. Ah!
Ah, tabaligo, oh. Don Robert, sa sunod dapat, sa mo kayo papasyal, ha? Sa ano naman, sa Bay Baler naman.
Oo. Oh, sige, sige, basta ikaw.
Sa Bay Baler.
Mm, sir.
Huwag ka magsasawa na ano ha, pasyal kami sa mga rest house mo ha.
Oo, sir.
Sobrang yaman mo, sana all mayaman. Hmm.
Share ko yan, share.
I-share mo yung blessing mo?
Oo.
Ah. Grabe si Don Robert.
Hindi, maligo lang, maligo ka lang.
Paligo lang, sige.
Hanggang magsawa ka.
Ay, sarap!
<laughs> Akong bahala. Akong bahala.
Oh, li ligo raw, oh, hot spring, oh. Uh, sarapan. Ano siya? Sebaro, five seven ako eh, oh.
Ako five footed.
Lalim.
Mabasa ako, sir.
five, five, five seven ako eh. Oh. Sir, oh.
Ma'am, Nay. Ano ba? Ano na, inyo na ba, ma'am?
Kala yelo, kala yelo.
Ayan.
So, mga brothers, mababaw lang to.
Ayan mga Ducats, ganito po kami sa grupo namin Shadow Hunter Riders Club.
Babaw lang. Itaas.
Ah, uh, kayo na po, um, umalis kami ng alas singko ng umaga. Tapos, dumating po kami sa may Baguio, sa may sa Vicente Elementary School. Umatid po kami ng charity. Diyan po sa charity ng Prime. Tapos po ng charity, siyempre, hindi na po tayo nagki-charity. Uh, hindi na po tayo nag-rides. Ang grupo ng Shadow Hunter Riders Club, nabuo po ito para makatulong po sa ating mga beneficiary. Tapos, isa rin, siyempre, pagka meron kang partner, mas masarap mag-rides pagkasama yung partner mo. Mas maganda, mas masaya, at magkakaroon, mas lalong gaganda yung inyong chemistry bilang mag-asawa. Kaya, sa magsusumali sa group ng Shadow Hunter Riders Club, saya dito, wag na kayong paiwan. Tandaan natin, hindi habang buhay, bata tayo. Kaya habang bata pa, pasyal-pasyal lang. Woo! Oh, di ba? Emil, ah, Boss Emil, maraming maraming salamat sa bigay na na budget natin na pakamusta ng Shadow Hunter Riders Club. Thank you, thank you, sir. At saka sa uh, pag-ayos mo kay Ducati, sobrang thankful po kami sa iyo. Thankful po kami sa iyo. Sana po, sir, uh, more blessing to come, sir. At wag po kayo magbago. Still humble lang po. At um, sana po mas marami pa kayo matulungan, sir. Kasama po si Kalbo. Ang kanyang shirt.
Siya pa!
<laughs> Ba't ba, ba't ba shirt na lang? Wala, wala siguro brief to.
Meron.
Ikaw dito, lagay ka dito, magbablog tayo eh. Dito ka, lagay ka. Oo. Oo. Magbablog tayo eh. Nagbablog kami dito eh. Oh, ito na po si, ano, si Junior Sir dito. Oh, Junior, ano sabi mo sa pag-ride sa atin, masaya ba?
Oo.
Masaya? Gano'n kasaya? Hindi, hindi siya halatado masaya, nakangiti siya eh. <laughs> Oh, papa mo naman, okay, papa.
Next!
Si ano naman, ito po, mayaman din to, tagapagmana rin to. Ito po, si Sir Carlito. Siya po ang may-ari ng ano, ng resort niya sa may ano, Catbangin. Charlie's Resort. <laughs> Kaya pagka gusto yung mga ano ng resort, ito, si Sir Carlito, ano yan, ah, uh, um, simple-simple pero mayaman yan, di lang halata. <laughs> Hindi yung lungkot-lungkot niya, lagi nakangiti. Oh, kaya, ano sabi ko dito, masaya ka ba sa ride natin?
Sobra!
So, masaya? Oo. Oh. Once in a <laughs> Wala rin akong ngipin, ayoko ng tanggol.
Ngiting-ngiti kahit walang ipin. <laughs>
<laughs> Oh, sige oh.
May, may shirt ka pa doon? May shirt ka pa?
Meron, mga tayo, sige, ako bala.
May doors ko ba?
Okay, start tayo.
Three doors ko ba, Praise?
Ayun oh. Yun oh. Sarap exercise oh. Tagal dito oh.
Sige, nakaplay lang yun, sir. Si ano kaya? Oh, pero, di pa tayo sa kabila. Okay naman dyan. Okay naman dyan. Sarapin. Ayan po si ano, si Doña Laila.
Sira ulo si sir.
Laila, Laila, di Laila. Kasi Don Robert, oh.
Ay, nagde-date sila yun na, sir.
Ha?
Nagde-date, nagde-date.
Hoy, nagdinig sila, oh. Hoy, sana all.
Sir, sir, third wheel, third wheel.
Oh. Oh.
Ako yung third wheel nila, sir.
Ano sabi ng auditor?
Auditor, wala.
<laughs> Ba?
Naiwan ka, sir.
<laughs> Inaasar mo, ah.
Next time ka na lang. Next, next year. <laughs>
Oh, si Don Robert, oh. Sarap ng buhay ng mga to, oh.
Sila daw ang may-ari niya sa kabila, sir.
Oh. Sabi nila, naghirap sila, pero tignan yun naman, para short, para short, short lang. <laughs>
Huwag pa subukan.
Oh, yan, yan.
Masisira buhay mo.
Oh.
Nagkikisali yung anak nila. <laughs>
Sir, ako yung anak nila.
Hoy!
Halika rito.
Ba't, ba't ba't yung anak nyo? Anak nyo yan?
Ikaw talaga, oh.
Grabe kayo, ah. Ba't, ba't malaki na ang anak?
Sir, malaki kasi pumasok, eh malaki na agad.
Oh, ang init! Oh! Ang init dito.
Init na sa kabila, malamig eh.
Sarap ng...
Kaya, ito na bara,
Ito yung panganay namin, yun o, yun.
Panganay. Ay, mababasa ako. Mababasa ako. Ano, cellphone, cellphone.
Huwag yung ganyan, ganyanin niyang anak nila, Ma'am Gladys niya kasi si Roberto, ma'am. Ay, magagalit si Ma'am Gladys niyan.
Ma'am, wala shampoo. Shampoo. Hilot, gusto mo, hilutan kita. Halo black, halo black.
Ay,
Dara.
Dahil, sir, hilod mo lang na dyan.
Dara-dara nga tayo, ano, halo black. Ah. Halo black. Dara-dara nga tayo, halo black siya paghilod.
Hindi, ihi ko yun.
Ay, hindi. Ala, finish na. Tara, finish na, finish.
Joke lang. Feeling kayo, ah.
Kaya nga nasabi ko, parang biglang uminit ah.
Akala mo, tubig, ihi pala ni Wow.
Oo, maalat nga may river side.
Kaya over. Hindi nga kami uminom kagabi.
Eh, baka pwede naman yung papaya ko. Eh.
Ito, oh. Ma'am Lala, dito ka na, Ma'am Lala.
Lalala.
Tayo.
Ma'am, dito.
Lalala. Ang, ang, ang babaw kasi dyan, sir.
Tayo. Halika, ma'am.
Mas maganda yung kwan.
Ma'am, isa na lang po, ihi na ako.
Na nainitan yung tiyan ko, maganda. Nainitan yung tiyan ko.
Ganda dito, ma'am, medyo mainit-init siya.
Maganda doon.
Mababaw.
Oh. Grabe, ba tayo cellphone?
Ang init!
Ay, cellphone konti.
Sabi mo lang, Maslamot lang manok tayo, malakmo.
Lipat mo sa kabila, sir.
Sir Makoy!
Dapat kuha tayo lahat.
Oh, yan na! Si Sir Maro na inggit.
Oh.
Pagkahulog ko na yan.
Kasi, sir.
Sir Maro.
Nagbihis na.
Sabi niya, pahiram ako shirt niyo.
Bye! Maligo na yan!
Ligo na yan! Ligo na yan! Ligo na yan! Sarap!
Martes!
Ligo na yan!
Sige na!
Ligo na yan!
Ang ginawa ko lang yung... Wow! Sana all! Hey!
Balik-balik ako.
Ginawa ko, nakapantalon ako. Naligo ako, nakapantalon.
Dala. Parang ko ng himala. Dumating ako dito, biglang wala yung sakit ng ko.
Bawi natin yung wala tubig sa atin. Oo ah.
Ang daming atak.
Sa atin ano eh. El Nino. Dito naman, ano kasi sir eh, galing kasi sa bundok.
Dami ng
Kasi pag-ulan sir, saka yung ano
Hindi, yung dito. Yung iba, masakit pa bigay ko.
nagagalaw na nagagalaw yung bundok niya, umuulan na ano.
Hindi ako kumain. Nasa buwan ako mababa, dalang dyan, natagtag ko eh. Hindi ako tatlo. Ako na ako bigay.
Wow, ang init!
Hindi kayo, di ako mabigay kanina.
Sir Makoy! Halika na! Uwi na tayo!
Dito naman kayo pang bata. Doon kabila, mas malalim doon.
Bata pa naman! Bata pa naman kami!
Mas malalim doon sa kabila.
Pang amateur sa kabila, ma'am. Dito pang baby. <laughs> Baby, baby.
Sabi? Ang init ng tubig, hot spring. <laughs> Oh!
Naka... Hindi nakatiis! Umanap ng tubig!
Sarap yan. Ay!
Malulunod ako!
Malunod!
Ah, malunod ba kayo dyan? Kataduhod lang, ma'am. Kataduhod lang, ma'am.
Ay, maro, diyan maligo, di na. Maligo. Sarap! Diba ko, ito ka, di ba maligo?
Mahulog yung cellphone mo dyan, sige!
Hindi, hindi ko lang, patitingnan natin. Tatawag naman sa rin ka na.
Papakuluan pa lang naman yun.
Ano ba yan?
Ay, Samakoy!
Kilig-kilig natin.
Makakasira yung pagligo sa mga alak.
Okay, Mano, kay Baptist, oh, Baptist! Magtupis ka na! Labas yung diamond mo! Ligo na! Maliligo na yan!
Maligo na yan! Basa mo dyan! Hindi nakatiis! Hindi nakatiis si Sir, ah!
Sarap!
Sir, sino may ano ng aso?
Eh mga kadots. Ah, ang itang tubig. Sarap na wala yung sakit ng tiyan ko, parang himala ah. Kaya na sakit ng tiyan ko kayo na. Parang ayoko di na matutuloy. Kala ko di na matutuloy yung ride dito sa may Itogon Benguet. Ito, yung tubig oh. Talagang mainit talaga. Hot spring talaga. Tapos sa kabila, medyo mainit. Pero ito talaga parang mainit. Mas mapaso pa yung katawan natin. Kape lang kulang. <laughs> Ligo tayo. Kaya, mga kadukat, um, please follow po ang aking Facebook page, Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Please follow po at pakishare and comment na rin para pong mag-comment po kayo doon kung anong mga lugar po yung gusto niyo pasyalan. At nandito po ako at ipapakita ko sa inyo yung mga lugar na gusto niyo makita. Please support po. Thank you. Thank you tayo.
Wait lang! Para kang natuto. Ang haba pa naman. Wala kayo dyan.
Di ba may pag nakabisa tayo, lakad tayo doon. Tawid tayo doon. Tapos balik, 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 balik din tayo. Mamaya. Pag nakabisa tayo.
Hindi, ang maganda yan, tawid natin yung motor yan.
Ngi. Grabe kaya ah.
Tapos, Sabi mo sa akin, ang laki. Oo. Wala pang daanan na pag Dadaan mo yung malaking motor, motor dyan, wag na.
Oo, oo, oo. Oo, go. Samantalahin nyo, pambata pa kayo. Pag, pag may rayuma na kayo, di na kayo makarides. Oh. Sir Maro, ayaw mo lumapit to. Picture lang daw isa ah. Oh, solo-solo, sarap. Pabakasyon-bakasyon lang. Sir, salamat sa pag-invite sa resort mo ah. Ano ka pala kayaman, di mo sinasabi sa amin ah. Grabe ka ah. <laughs> Don Robert! Grabe, yaman-yaman sa yang dami tagang resort ah.
Relax, kalma.
Sabi mo, sabi mo, mahirap ka lang, pero ba't ang dami mong resort?
Kalma.
Ah.
Ah, ano yan? Ah, secret yan, secret.
Ay, secret? Oh. Buti pa yung leading lady mo, tahimik niya. Sabi niya, mahirap lang siya.
Kalma, kalma.
Oh, kalma lang. O, ikaw? Mabuhay ka ba? Oh.
Dapat
Kung hindi mo na mahal buhay mo, lumalo ka sa malalim.
Naka-recover ka na.
<laughs> Ano sabi ko, auditor?
Oh, then next time kayo, next, next year.
<laughs> Tama na, ano? Sabi mo hindi ka maligo.
Hindi, maliligo ako.
Um, ay, oh.
Naka-prepare ako.
Sabi niyo, dadaling yung diamond niyo, yung ano, yung tubis. Oh.
Ikaw ba? Naka, naka,
<laughs> Naka one piece. Alam ko, di na matutuloy eh. Parang himala, wala yung sakit ng tiyan ko ah. At natapos na lang po ang ating adventure dito sa Itogon, Benguet. Kaya see you po ulit sa aming next vlog. I'm Ducati Alonzo Motovlogger. Please follow po ang aking Facebook page, Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Thank you po sa lahat. See you again sa next adventure. Thank you.